Magandang hapon po at yun po si Nanay Lorna. Yun, magmerienda po kami. Order po sila ng pansit. Ayan. Na, si Ninita.
Naa dito sa taas.
Oh, sa taas. Ayan. Lakas po kasi kanina ng ulan dito. Kaya hindi po kami nakalabas. Ayan, at kamusta Ate Jerry? Kamusta Ate Jerry?
Okay lang.
Okay lang.
Kain tayo.
O, kain.
Sa yatag budots.
Oo, kasi maulan, hindi kami makalabas. So sana namin lalabas dyan sa ano dyan. Kaya lang, wala. Sobrang lakas ng ulan tapos may mga lugar na dinaanan po dito may baha rin. Ayan. Bigla po kasing lumakas yung ulan. Ay si Nanay Lorna, nagyayaya sana siyang manood ng sine. Manood tayo ng sine?
Nagtulog Tulog.
Hindi, manood ka ng sine doon sa mall. Adto tayo.
Oh.
Malaking TV, yung ganyan kalaki. Manood tayo.
Wa ko gina.
Yung mga barilan, ano gusto mong panoorin?
Kanang kuan.
Ano?
Yung ay yung pinadala.
Horror?
Oh.
Horror daw gusto niyang panoorin, yung multo? Mga ganon?
Dili ayaw.
<laughs> Sabi mo, yung multo. <laughs> Gusto daw niya manood ng multo. Kaya Lorna. Horror.
Robot, multo.
Oh. Ayan. Saan siya mama mo?
Gusto ko gyud kanang
No, si Ninita saan?
Nit baba.
Meron. Ayan po si Ninita. Kaon. Ano paborito mo yan? Pansit? Si Ninita. Ano sa mama mo?
Sige ra ko.
Ayan. Kain po tayo.
Kain po tayo.
Ayan po si Ninita. Ang ganda-ganda ng babae ni Ninita.
Kain tayo.
Wow.
Kuan, masarap.
Buta.
Ay, nindota. Bahay si unsa mo.
Uy, sarap tulog po ni Nanay Elma. Sarap tulog.
Yan.
Sarap tulog.
Tulog.
Ato ito
Mm.
Ay, sarap.
Kala ko hindi nakain si Nanay Lorna niyan. Kaon pala siya niyan.
Kauna ko po.
Kain. Kain kayo.
Kuan.
Ko padi ko na ko pati kaso.
Wala naman yung nawala.
May! Yan si nanay, tulog ano? Bali, siya muna makatulog kasi maaga kasi umalis yun.
Sinagot ko doon o pa asbihon. Andi sa kuko nito.
Si nanay po. Tulog yun?
Tulog. Tulog si nanay. Kain po tayo.
Wow, sarap.
Oo, sarap daw. Good daw, good.
Good.
Paborito mo pala yung, ang tawag dito niya?
Puto.
Pichi-pichi.
Pichi pichi.
Puto.
Kuan piki-piki. <laughs>
Pichi pichi.
Ah, piki-piki.
Ikaw Ninita, ano tawag? Ha? Anong pichi? Ayusin mo. <laughs> Si mama. Si mama daw.
Piki-piki.
Ha?
Piki-piki.
Maganda pala ito.
So, mangaran.
Ang tawag po daw dito ni Nanay Lorna ay Piki-piki.
Piki-piki.
Ah.
Sarap ang piki-piki.
<laughs> Tawa si Nia. Piki-piki ito eh.
Eh, puto bos eh.
Para di siyang ano, yung puto, kasama rin ng puto yan. <laughs>
Balanghoy.
Oo.
Dili. Kani.
Balinghoy ata yan. Oh, balinghoy.
Balinghoy.
Oo. Kasaba.
Piki-piki.
Piki-piki.
Papa?
Ito si Piki-piki.
Tiyaban ini.
Ayan.
Nakita iya.
Mahilig si Maylin dyan sa pansit. Paborito niya. Nagpansit ba yan doon sa inyo? Hindi pa? Sabi mo pansit ka.
Naay pansit pero dili parehas ani kanang paliton diya sa tindahan.
Bihon.
Bihon. Wa gyud parehas ani pud. Way parehas aning piki-piki.
<laughs> Piki-piki. <laughs> Sige.
Uwi kayo, hindi na uli kayo makakain ng piki-piki.
Oo.
Ma, muuwi ko sa Davao, di na ako makakaon sa piki-piki. O hasta po ning kuan o pansit, wa na.
Ano na?
O karon ako makakaon kung makabalik ko sa Pasko, sir.
Magluto.
Kining piki-piki o kanang ngipon, o litson, kanang chicken.
Balik ka sa Pasko. Sabi mo hindi ka nakakain ng lechon.
Kaon ko gani litson ba kanang kuan chicken.
Ah, lechong chicken ang kinakain mo.
O, o.
Hindi lechong baboy.
Dili.
Wow! Magka-concert sila.
Pag baboy, mayroon baboy.
Ay, may baboy doon, lechon.
Lechon.
Ayun, bigay mo nga niya kay Nanay Lorna.
Ayaw ko.
<laughs> Oh, yan oh, may baboy na si Nanay
Ayaw.
Yun.
Lorna.
Si Dire pakaunon og sila o.
Ikaw hindi talaga?
Dili talaga.
Paano kung maliliit ang gayat? Tinadtad na, kain ka, hindi mo na malaman na lechon yon.
Dili pwede.
Na baboy?
Kanang litson ug isda
Oo. Masarap pala yung peach. Ano ba ang tawag yan?
Piki-piki.
kuan piki-piki. Wow, ninduta ay.
<laughs> Tawa si Wala si nanay. Tulog pa. <laughs>
Naurot tandas nanay.
Naubos na.
Nahurot, maubos na. Nahurot na aning piki-piki.
Bang.
Wala din na makakaon si kuan si ma'am kay mahurot na pud ni Nanay Lorna.
Piki-piki ha. Tawag po ni Nanay Lorna doon sa piki-piki ay piki-piki.
Ayan siya, bi.
Oh, pala ko. Hindi pala video.
Ay, kailangan kailangan na siya.
Abo kan ko may kay yo kilo.
Ayaw niyo may lechon pa tayong kasama?
Mamaya ng lechon.
Oo.
Gabi na.
Mamaya na po kakaon kang dire. Piki.
<laughs> Marami na po itong naatinan na birthday, itong lechon na ito.
Oh.
Marami nang naatinan.
Bilin.
Anang gwapa
Marami na pagka may birthday, laging handa namin yan eh.
Di pa niya na nauubos.
Hindi na uubos eh. Hindi kayo Nanay Lorna doon na ano?
Oh, kanang palay.
Na mga gulay.
Gulay ug palay kanang atrais.
Oh, yun ang mga, yun ngayon ang inyong pinagkakakitaan doon.
Ug kuan <clears throat> saging, kamote, abaka, napod lubi pod ng tanom namo lubi.
Oh, may sa... Oh, dami. Sino nagtanim?
Sa amo ang yuta. Sa dito sa kuan sa Salanggoy. Ang address sa ako ang uma Salanggoy. Kay amo ang apelyido Salanggoy. Apelyido sa akong mama.
Magkano yung... Adi marami kayo doon kamote.
Oo. Na pud kamote nya.
Saging.
Saging, mga kanang binangay.
Papaya, wala.
Wala.
Hindi ka nagtanim papaya?
O kanang duol o na ah.
Sarap yun.
Papayas oo.
Papayas. Kain ka, kaon ka ng papayas?
Oo. Kuan kanang mga sayutis o mani
Sayote. Dami palang tanim ni Nanay Lorna.
o
Sino nag-alaga ngayon doon?
akong bana. Oo, kubas akong kamot. Labi din kubal.
Oo. May mga tanim pala si Nanay Lorna na pagkain, mga kakanin. Sino, Mama Mylene, anong mga tanim?
Ganun din po.
Ganun din, may mga tanim din.
Apo.
Napunta sa inyo si Ninita doon sa bukid? Dili.
Oh, dito pud sa isa ra kagabi imo adto na pud sa kuan sa pamantawan.
Hmm.
Usad man sa cellphone kawa man pud ang
Pero si Ninita lagi may kasama ha.
oh.
Pagka magpunta doon sa bukid, huwag lang siya mag-isa.
Na naglakaw rag isa kay duol man pud dito, naanad na pud dito. Layo kaayo pero siya pud di man mabadlong moadto dito sa kuan.
Baka maligaw.
Oh, moadto siya musaad sa cellphone.
Mm.
Kay di man kuan kay daghan man pud ang mga iyang mga kaila, mga silingan sa dalan.
Mm.
Sugod na pud si Ninita eskwela.
Mm. Oh, basta mag-aral lang mabuti si Ninita, ano?
Oh, kay
Basta may kasama lang lagi siya. Makatapos din niya ng high school.
Oh,
Mm.
para sunod.
Huwag muna mag-asawa, ha?
Ah, dili gyud kay basta dili mo eskwela, abantay gyud. Gusto ko gyud kanang mo eskwela, dili gyud mo kuan.
Mm. Kasi pagka ano yun si Ninita, nako, asawa na yun.
Naa man pud akong bayaw, pabantayon nako dito sa babaw sa 24. Siya Mamang Maylin.
Mm.
Siya man pud mo kuan dito o akong anak. Kung moadto si akong anak sa uma, Juanita, siya pud magbantay.
Mm.
Doon man pud ang iyang balay.
Oo. Kailan ang gusto mong uwi? December?
Ah, kana na Pasko na kay para Pasko namin mo uli para mamuti pa akong lawa.
Wow! Ano, ano?
Wow, para mang kuan ba, puti pa akong lawa.
Ah, parang magputi pa ka.
Oh.
Parang naputi-puti ka na agad dito eh. Ilang araw pa lang eh.
Oh, kanang Pasko ba?
Pasko.
Oh, Pasko na gani mo.
Ah, wala na. Puti ka na niyan.
Oh, kana gyud. Nagkamao na kog Tagalog.
Yan.
Na.
<laughs> Natatawa siya eh.
<laughs>
<laughs> Kamao ka na ng Tagalog. Marunong Tagalog ka naman ah.
Oh, kanang maka di ko marunong Tagalog.
Kaunti.
Kanang makasabot kog Tagalog pero di ko gyud makaistorya, sir.
Mm. Kasabot ka ng Tagalog.
Makasabot ko pero di ko gyud makaistorya, di ko kamao mo istorya.
Oh, sige nga kung nakasabot. Sige nga kung nakasabot ka ng Tagalog. Saan ka nanggaling?
O mga kuan, asa ka mo gikan.
Oh, alam nga pala eh.
Na sige sige. <laughs> Pag-usap ko.
Oo, usap. Kailan ang uwi mo?
Wa pila ka adlaw muuli.
Ah, okay. Pila ka adlaw ka uwi.
Makauwi.
Ayan. Marunong ng Tagalog siya. Nakakaintindi talaga siya Lorna ng Tagalog.
Kanang law na Tagalog. Law ma ang Tagalog ba kanang di na ko makasabot.
Punta tayo doon sa ano, sa Maynila.
Ano kasi mo adto tas Manila, punta sa
Be, yung video, be, nag-delete.
Oh, ayaw pala nga,
Manila,
Nag-delete yung video.
oh.
moadto tas Manila.
Adto kayo sa Manila. Oh. Kaya magandang gabi po at ayan po si Nanay Lorna. At naroon po magsama-sama po yung PB Team dahil si Nanay Lorna ay uuwi na raw sila. Nanay Ilma, ayan. Aalis na. Kaya yun, nagsama-sama po kami dito. Ayan na si Ninita.
Muli na ko.
Net, nakita mo yung ano doon? Wow, paborito mo? Wow, nakita ni Ninita yung paborito niya. Si Russell hindi nakain noon eh.
Na ano po, pipata.
Anong paborito?
Pila yung konti kas ko na paborito ko
Pata-pata.
Nakain ka ba noon?
Siya order
Opo!
Ay, kala ko hindi.
kami nito.
Ayan, at doon tayo sa kabila.
Sige, sige.
Kasi magaling kang magsayaw.
Sige.
Ang daming fans! Ang daming fans, oh! Tingin dance ka na naman. Yan! Mukha yan! Kaya yan. Tingin dance yan, ha? Hindi makita. Ay, oo. Lower! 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 Pambata si Nini. Lower, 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 lower!
Wala na?
Tulog na mi na. Oh.
Oo. Na.
Sige. Bye.
Bye.
Bye, Nay. Bye, sir.
Bye.
I love you. Wow, ninduta.
<laughs> Good morning po sa lahat. Ayun, nagkakape po kami ni Tatay Jerry. Bukas tatay, uwi na sila. Uwi na daw kayo bukas o mamaya.
Mamaya.
O yan, uwi na daw sila mamayang gabi.
Alas 6.
Gabi po yung flight nila. Yan. Kamusta naman, Tay Jerry, yung pamalagi ninyo ng ilang araw dito? Okay lang ba sa inyo?
Okay lang.
Masaya ba kayo? Nakasama niyo si Maylin? Ayan. Tulog pa po yung ano. Pero sabi ko maingay na. Gising na ba sila?
Gising na.
Ayaw pa na bumaba. Siguro nag-inat-inat pa na gano'n, ano?
Oo.
Oo.
<laughs>
Si Nanay Lorna. Si Maylin, gising na.
Gising na.
Gising na rin. Nag-inat-inat pa yon. Ayan, kasi magsi-7 na rin po. Ayan. Kamusta kagabi?
Ha? Ah, okay ra man.
Nakatulog ka?
Tulog.
Wow, nakatulog.
May pangtulog kong beer. <laughs>
Nagsama-sama po kami dito yung PB team. Ayan, at kasi nga po aalis na sila pamaya. Ayan. Kaya siyempre may kaunting kwentuhan. At nakain na po sila Jerry ata ng beer.
Beer o litson.
Wow. <laughs> May lechon pa.
<laughs> Litson baboy.
Nakakain ka ba?
Ah.
Wow.
Kaya ko bukan litson.
Malutong ano? Yung balat ano? Paborito ko yung balat ng lechon eh.
Oo.
Sarap.
Lamig. Lamig.
Oo. Lamig kayo.
Lamig.
Ayan! Ayan, nababa na po si Nanay Lorna. Oh.
Hi.
Eh.
Hi.
I love you.
I love you. <laughs> I love you.
I love you.
Oh. <laughs> Ayan po si Nanay Lorna.
Wow. Nindota, oy.
Nindota oy. <laughs> Kamusta?
Okay ra.
Oo.
Malipayon kay muuli na ako sa Davao.
Oh, malipayon ka na. Oo, kasi po uwi na sila pamaya sa Davao.
Saya na. <laughs>
Unsay oras sa mga gabi na?
Hindi ko kayo papauwiin. Dito na lang kayo.
Gabi.
Gusto ba niyo dito na lang?
Oh, sige.
Ha?
Gusto ko diri lang ko.
Ah, si Ninita. Paano si Ninita?
Oh, diri na po.
Ah, dito na rin.
Oh.
Ito.
Ah, gusto ko dito.
Nakakarad uwi mo.
Eh, paano
Di na ako muuwi.
si Ninita?
Oh, kami ninita.
Ah, kay Ninita, dito na rin.
Di na mo uli.
Wow. Wala.
Wow. Kay ganda man diri sa Manila.
Sa, oh, bakit?
Ganda po diri tamo diri mo kuan.
Bakit mo sinabing maganda dito?
Maganda kay mga
Walang marites.
marites.
<laughs>
Wala daw, Marites.
Ah, dito sa bukid na. <laughs> Dito sa bukid daghan mamarites.
Ah, sa bukid?
Ayo pa diri, oh, mayo pa diri sa Manila.
Maraming marites dito.
Ah, pag dito sa Maynila, yung, bakit gusto mo dito sa Maynila?
Kay gusto ko diri sa Manila kay grabe gyud sige ko pagwapa.
Wow, pagwapa.
Wow, nindota oy. <laughs> I love you. I love you too.
Ah, ayan, no? Pareho, I love you. I love you too.
I love you too. I love you.
<laughs> Ah, maganda po kasama ito sa nanay. Kaya kami tatlo lang po pa dito. Kape ka? Ha? Nainom ka ng kape?
Kana lang o gatas lang.
Gatas? Ano gusto mo? Gatas? Kape?
Ay, dili kanang gatas lang kay basig makaigitan.
Mantika?
<laughs>
Kasi meron ako dyan, eh. Pinamimili ko yung mga bisita ko dito. Sinasabi ko, kape, gatas, mantika.
Yeah, ayaw. Ayaw.
Mantika gusto niya?
Dili ayaw.
Bakit?
Ayaw kay makaigit-igit ko. <laughs>
Gising na si Ninita? Tulog pa.
Ah, wala pa.
Ah, tulog pa?
Silang tulog.
Tulog pa yung tatlo?
Oh, magtulog pang
Eh, yun dito, kabila. Gising na.
Oh, gising na pod si Maylin, si yang
Pero nakahiga pa rin.
wala pa.
Ha? Nakaganyan pa rin. Oh.
Na kuan nagising na pod si Maylin ug iyang mama.
Oh. Ah, gising na.
Pero didto pa maglingkod sa kwarto.
Oo nga, nakahiga pa.
Wala.
Ah, nagkwento-kwento yun.
Oh.
No? Kasi aalis na sila bukas.
Na kanang akong kuan pod
Ah, mamaya pala.
Mamaya, gabi.
kanang gamit nako sir, wa pay nakuha didto.
Kuhanin ko mamaya.
Unya na.
Kuhanin ko. Sinabi ko na kay inay, kukuhanin ko doon. Kabila.
Sige, sige. Salamat.
Bayad. Pamasahe ko papunta doon na.
Kiss lang ang bayad.
Ah, <laughs> okay. Kiss. Wow. <laughs> Nindota, oy.
Nindota oy. Lami oy.
Thank you.
Thank you.
Ah, ayan.
I love you.
<laughs> Napakasaya po dito sa Nanay Lorna pag dito na ito. Bakit nagustuhan mo dito sa Maynila? Kaya po puti.
Oh, gusto ko gid maputi ko.
Ah, gusto niya maputi.
Ngod. Dito ko sa bukid, sir. Grabe gyud itom sa akong panit. Maayo diri kay oh, hamis, oh, hamis na.
Ngayon parang na, puti po siya na. Hamis na agad.
Oh, hamis akong naong.
Bilis ah.
Ah, grabe gyud.
<laughs>
Hapit na gyud gwapa pod si Lorna.
Oo.
Kay hamis na pod, hamis pod ang naong.
Oo.
Wow. Nindota na oy.
Yan po si Nanay Lorna. Ang tingin nga, aba, ay puti.
Ah,
Ayaw, ayaw maglahok ng kaunting kape.
dili oy.
Oo.
Para manambok ko. Kanang gatas lang akong kuan inomon. Di ko mo inom kanang kape kay basig maitim ko.
Oo.
Maayo kay kanang akong panit musinaw na gyud. Kung mo pangape ko, madugangan na maitim na.
Oh, kita. Yeah, good morning. Gandang babae ni Nita, oh. Dito ka na sa amin? Hindi ka na uwi sa Davao? Oo, uwi talaga. Pakabait ka doon, ha? Huwag kang pasaway kay nanay, ha? Hmm. Kung mag-ano ka, Ah, happy ka. Anong ano mo? Ah, gatas ito eh. Gatas yung si Ninita eh. Ha? Si Nanay Lorna yung gatas kasi para daw siya puputi. <laughs> Sanay po dito si Ninita. Anong narito po si Ninita pagkagising po ng umaga, nagkukusa na yan, pagka ano, nagwawalis, pagtulog pa wari, nauna siyang bumaba, naglilinis na yan. Yun. Ginagawa mo ba sa inyo rin yan? Naglilinis ka rin doon?
Opo.
Oh, yan ang gusto ko. Yung nakuha mo dito na ano, tinuro sa'yo, gawin mo din doon sa inyo. Ayan na po, si Russell nagkakape.
Morning po.
Good morning. Kamusta?
Okay lang.
Okay na po si Mylene. Oh, bakit tawa ng tawa ito?
Tawa ka na.
Ha? Ha?
Wala po. Tatawa lang po kay mama.
Natatawa ka mama mo? Bakit? Bakit? Ha? <laughs> Bakit tawa ng tawa ito, Russell? Ha?
Sabi po ni mama.
Hello po, good morning. Ha?
Sabi ni mama, ano daw, baka daw po maiwan yung ano niya. Ay, sabi ni <laughs> mama.
Alin maiwan?
Sabi ni mama, ala, yung ano, yung belt daw po niya. <laughs> Sabi naman ni Lorna.
Belt? Alin belt?
Yung belt po, yung ano, opo,
Sinturon?
Kalingawan.
sinturon. Tapos sabi naman ni Lorna, <laughs> bakit? Dinala mo yung seatbelt sa aeroplano.
Ano na Lorna?
Kuan bird.
Ha?
Sabi niya,
<laughs> Bert? Anong Bert?
Oh, kuan ni Ninita kanang
Sinturon. Brad.
Bert?
bread.
<laughs> Brep?
Ha?
Oh.
Hindi ko sinturon pero plano.
Ta paminaw ka
Yung sabi
Kanang bangos ba?
guys.
Ah, bangos.
Okay na kay kuan day mo naigawa na mo.
Bangos.
Ay ko na problema ko sa bakos. <laughs> Kahit ano ito. Uy, ako di ba ta?
Oh.
Ikwaro ba bakos kay tarit plano pa ka. Ay ko ka mami kay ko bakos sa buwan.
Abi na ko nadala na ang bako sa aeroplano ba?
Ah, sa aeroplano?
Siya, oh.
Ah, yung belt, seat belt.
Oh.
Nakapermission sa aeroplano, ah.
Abi na ko gyud gidala niya.
Dinala na ni Mama yun.
Pero baka ako
Dinala niya?
Oh, abi na ko gidala niya.
Pero pa ko ato. Amara ka manang tuwa
Pamaya, iba na, kung matutuloy kayo pamaya, iba na ulit aeroplano yung sasakyan nyo.
Kanang prinsya siya.
Iba na namang belt yun. Maraming belt yun.
Kanang mga gamit ba di ra maurot yung dala.
Ha?
Gamit.
Oo, eh, pag hindi nadala, di dito sa amin. Pamimigay ko dyan.
Ginoo ko.
Ginoo ko. Ay, kadako.
Nag-guess mo?
Hala ko kung ano yung
Kamu sa pagkangisi na.
Oh, ya kan sinturon.
Tuwan-tuwa po si Mylene, yung pala yung daw belt sa aeroplano. Kung nadala daw.
Hindi, day.
Ah, itinanong ba sa'yo?
Kay ano po, Mama Ninita?
Itinanong ni Nanay Lorna na yung belt kung nadala, ganun ba?
Opo.
Yung sa aeroplano?
Opo.
Madali, marunong man kayo magtanggal ng itong belt, oh. Ganun-ganun lang yun, oh.
Na ako ni pasulti kas ni ako ko magpakasod niyo.
Sila. Bert?
Uy, wa man.
Papadala na ni nanay.
Wa man pad. Wa pad na uyan iyo.
Si Andre.
Na pong uwi po itong ano, kaya si Mylene masaya man pala si Mylene pag uuwi na sila eh. <laughs>
Mario,
Kaya, mamimiss na naman ni Tatay Jerry.
Hindi ko na po sila makita mga uwi ah.
Kaya nga. Kasi papasok ka eh. Hug ka na sa mama mo. Oh.
Ba?
Yun eh. Hindi mo na makita yan.
Kaya mahal ko, mahal ko, meron pa apat wa pan ipan.
Wala na.
Mo man ulo.
Ano, magpaiwan na kayo dito?
Sige, mana.
Ha? Paiwan na kayo?
Meron.
Uuwi na sila mamaya. Papunta na ng Davao. At least nakarating kayo dito. Anak. Ayun, naglakad lang kami ni Nita, hindi kami sumakay.
Marami ro.
Marami Marami, pwede baktasan.
Naglakad lang kami.
Malapit lang.
Og English eskwela ni Marie.
Marami.
Kanang didto layo. Mayo diya kay malapit ra.
Po, at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyo pagsubaybay sa aking channel. Ganun po rin sa buong PB Team. Angat po natin na sana makarating sila ng maayos papuntang Davao.